Ganito lang po ang ating buhay dito sa Canada. Hmm. Sabi nila mahirap, pero depende sa iyo kung papahirapan mo yung sarili mo. Diba? Good morning! Good morning, good morning, good morning. Monday, getting ready for work. At syempre, uh, pag Monday, ano yun, um, what do you call this? Crazy Monday sa work. Kasi syempre, two days kang wala. Saturday, Sunday. So, alam mo na, makalat. Kaya, kailangan prepared. Maaga po akong nagising. Ang gising ko talaga is five forty-five pag weekdays. Tapos, yun. Tapos, nilalabas ko yung dog namin. Tapos, balik dito. Tapos, yun, getting ready. Ready na. Tayo magre-ready. Kasi, tayo ay mag isang linggo na namang pupunuin natin ang pagtatrabaho. At ang lamig sa labas. Uh, feels minus fifteen today. So, we have to bundle up. Tapos, ang asawa ko ay darating na ng Wednesday morning. And I think, ano daw siya, mga lunchtime nandito na siya. So, yun. Tayo ay magbabundle up. Samahan niyo ako sa aking ganap ngayong Monday. See you again! Ayan. Tayo ay maglalagay na ng boots at tayo ay wala namang snow, kaya lang malamig sa paa pag naglalakad. Yan ang aming labahan po yan. Doon ako maglalaba sa kabila para ano, mabilis. Yan. Actually, hindi pa ito masyadong gawa. Tama. Yan, yung ano namin, naka ano pa lahat. Pero ang kagandahan dito may elevator. Hindi katulad sa dati naming building, wala. There you go. Lobby. Yan. Ayan, tingnan mo yung elevator namin. As in, hindi pa tapos. Pero pina, pinaano na nila. Pinaupahan na nila. Yan. Oh. Hindi pa ano. Pero yung mga unit tapos na po. Ayan. There. Yan na yung main street.
There you go. Main Street. Malamig. Malamig sa kamay. Yan, malamig po sa kamay. Pero walking distance lang ako dito na ang work ko. Mga ten minutes walk. Yan. Ito po yung luma naming building. Maaalala niyo. Yan. Yan yung pantry. Yung mga food. Pag may food yan, pwede ka dyan kumuha. Nilalagyan nila yan ng food. Ito yung luma naming building. Tapos katabi lang yung nilipatan namin. Yan, walking. Madilim pa. seven o'clock po ang labas ko sa, sa aming apartment. Every day. Yan. Tapos mga seven fifteen. Dahan-dahan lang ako. Routine. That's my routine every day. So, see you at work. At malamig po sa kamay. Dito na po ako sa work. At ang first kong ginagawa ay yung pambaon ng alaga kong high school na lalaki. Yan yung water sandwich, turkey sandwich. Tapos ito ay, uh, gulay. Um, yan, cucumber and apple. Ito pong apple na to, sinoak ko yan sa ano, lemon water para hindi mag, ano, tapos yan. Yan lang. Ayan. Ayan, tulog pa. Grabing kalat ng kalat. Grabing kalat. Tulog pa.
Hello! Ayan, nandito na po ako sa work. Pinakita ko sa inyo yung room ng alaga ko, diba? Ang gulo. So far, pag Monday is crazy day, kaya sarili mo naman yung oras mo. Pwede mong bilisan, pwede mong bagalan. Pero ako ginagawa ko lahat ng Monday para Tuesday, Wednesday, Thursday, nakaupo na lang ako. Wala na akong, kumbaga deep, deep cleaning. Then, I see to it na, ano na lang ako, tidy up na lang ako the rest of the week, kaya hindi nakakapagod. Ganito lang ang aking buhay. Pero yun nga, sabi, laban lang. Laban. Ayan. I'm tidying up. Malapit na akong matapos dyan. It's only nine forty-seven. So, tapos yung labada ko, andoon, nag, sila na, kumbaga washing machine, and, diba, tapos ano, dryer. So, wala ka naman talagang masyadong gagawa. Kumbaga, talagang magta-tidy up ka. Yun. This is my um, everyday, like, weekdays routine sa aking buhay. Work, work, work. Yan, trabaho muna tayo. Para matapos agad.
Busy ang laundry room, but that's okay. It's not on urgent. Dito tayo sa isang kwarto. Yan. May snow pa din. Pero the thing is, at least, sumikat si Haring Araw. Beautiful day, even if it's cold. Snack muna. Berry. Mm, sarap. Pahinga. Yan, snack. Hmm? Haggard. Pinaspas ko kasi. Pahinga tapos din. Snack muna. Ng blueberry. Diba? Harap lang ng buhay. Bahala ka kung titigil ka o hindi. Kasi sarili mo yung oras. Hindi walang tao dito, ako lang. Pero darating po yung mga alaga ko. Dito yun magla-lunch kasi ang lapit lang ng school. Tapos ang dami nilang kasamang mga bata. Mga kaklase nila. Pumupunta dito. Dito kumakain. Yum. Ayan po sila. Ang dami nila.
Oh my god, the cherry.
Tapos na po na naman ang isang araw. Time check is three ten. Yan, pauwi na po ang aking mga alaga in ten minutes. So, ito. Gagawa tayo ng snack. Ano lang sila? Cucumber, fruits. Yan, ito. Ah, ano yan? Ah, ah, ano lang po ito? Hihiwain. Tapos, yan. Kakainin nilang ganito lang. Vegetable, pepper, ah, kung anong fruits ang gusto nila. Sometimes apple. Yan, ganun. Hihiwain lang. Tapos na po ako. Wala na akong mm, ginagawa. Actually, habang ako ay tinatapos ko yung ginagawa ko ay isang oras akong nakipagchismisan. At sino po ang kachismisan ko? Siyempre walang iba kundi si Kael. Shout out Kael Elkins. Yan. May isang oras po kaming nag-usap kung ano-ano. Buhay-buhay. Yun, yun ang aming pinag-uusapan. Yan, ganito lang po ang ating buhay dito sa Canada. Yan. Sabi nila mahirap, pero depende sa iyo kung papahirapan mo yung sarili mo. Diba? Yan. Thank you so much sa mga nanonood sa akin. Sa walang sawa, shout out sa inyong lahat. Happy Monday and God bless us all. Thank you. Bye!